Naglabas na ng reaksyon si Andi Eigenmann kaugnay ng biglaang pagpanaw ng kanyang ina kagabi, Linggo, March 3, na si Jaclyn Jose. Maraming nagulat nang kumalat ang balitang kagabi na pumanaw na ang magaling na award-winning actress na si Jaclyn Jose. Kinumpirma ito ng talent management ni Jaclyn Jose na PPL Entertainment sa social media na totoong pumanaw na ito kagabi sa edad na 60 years old. Ayon sa inisyal na ulat, natagpuan raw na wala ng buhay si Jaclyn Jose sa kanyang bahay sa May Loyola Grand Villa sa Quezon City nito lamang Linggo ng gabi. Na-shock ang showbiz industry dahil hindi sila makapaniwala sa balita dahil gabi-gabi pang napapanood si Jaclyn Jose sa teleseryeng Batang Quiapo ni Coco Martin.
Ako po si Jaclyn Jose at ginagampanan ko ang papel ni Espinas. Chief Deputy siya ng isang bilibid na napadpad ang grupo nila Tanggol.
Kaugnay nito, naglabas ng pakikiramay at pakikidalamhati ang mga artistang nakatrabaho noon ni Jaclyn Jose. Nagpost si Gladys Reyes ng pakikiramay. Ayon sa kanya, Ate Jane at Jaclyn Jose, nakakagulat naman, binigla mo kaming lahat. Ang dami nating pinagsamahan simula 9 years old ako sa Lovingly Yours, Helen, hanggang dito sa huling movie natin na Apag. Di ka nagbago sa akin. Isa itong vlog na to sa di ko makakalimutan na masayang bonding natin sa set. Salamat sa mga tips, pag-alaga mo sa akin na parang ate kita talaga. Nabawasan na naman ng isang magaling at dekalibre aktor ang industriya. Mamimiss namin ang nag-iisang Jaclyn Jose. Nagpahayag din ng pakikiramay ang aktres na si Dimples Romana na nakatrabaho rin noon ni Jaclyn Jose. Ayon naman sa kanyang Instagram post, "Lost another true icon at Jaclyn Jose. Tita Jane, I remember all the laughter, the lessons you generously taught me as a young actor back when we were shooting this movie in 2001 and for our May Minamahal remake. Mahal kita at laging yayakap ng mahigpit. You will never be forgotten." Sa Instagram post na ito ni Dimples Romana, naglabas naman ng reaksyon si Andi Eigenmann. Komento nito sa pakikiramay ni Dimples sa pumanaw niyang ina, "Mahal kita, ate." Na agad naman na-replyan ito ni Dimples na "Dito lang lagi, ate, mahal din kita, Ans. Ikaw at ang buong pamilya mo."
Marami mga artista at netizens ang ikinagulat ang biglang pagpanaw ng award-winning actress, ang 2016 Cannes Best Actress na si Jaclyn Jose. Marami namang mga netizens ang nagpahayag ng kanilang pakikiramay at pakikidalamhati para kay Andi Eigenmann. Narito pa ang ilan sa kanilang reaksyon.